Kaway muna kayo sa vlog natin. Pakaway mo muna sila.
Pati, ay nakakaya, naka-shorts lang ako.
Paikot mo muna, paikot mo yung camera. Yan.
Ano ba
Oh no!
yan?
Hello, good day mga ka-famous. Another day, another delivery po tayo ngayon sa Baluganon, Masinloc, Zambales. Ito nga pala ang ating unit na si Astra Electric Bike na naka one thousand five hundred watts na ang motor, sixty volts, twenty-five amperes lead battery, thirty-five to forty-five kilometer range, forty to fifty kilometer per hour speed. Ayan mga ka-famous, ito nga pala ang ating Astra Electric Bike na may kasama na pong previous na crown light, mini pan, trapal, extra gulong, and carrier. Ayan. Kung gusto niyo ng ganitong unit mga ka-famous, visit lang kayo sa aming page, ay sa aming shop sa Famousso Bicycle and Ebikes Trading. Located lang kami sa Zone one Poblacion, Iba, Zambales, along National Highway. Malapit lang kami sa Save More and Iba Police Station. Cash in installment mga ka-famous is available po sa amin. Free delivery pa with lifetime service warranty. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Mag-avail na po kayo. Thank you for watching. Hello, good day mga ka-famous. Another day, another delivery po tayo ngayon. Ito nga pala ang ating unit na i-deliver ngayon sa Baluganon, Masinloc, Zambales. Ayan. Yan po yung ating unit na si Astra Electric Bike na four wheels na po. May kasama na po yung previous na crown light, mini pan, trapal, extra gulong, and carrier. Ayan. Naka one thousand five hundred watts na po ang motor niyan and sixty volts, twenty-five amperes naman po ang kanyang battery. Ayan. Kung gusto nyo ng ganyang unit mga ka-famous, visit lang kayo sa aming shop sa Famousso Bicycle and Ebikes Trading. Located lang po kami sa Zone one, Poblacion, Iba, Zambales, along National Highway. Malapit lang po kami sa Save More and Iba Police Station. Pwede po yan ng cash or installment mga ka-famous. Kapag cash payment mga ka-famous, uh, pwede po tayo ng C O D, bank transfer, PayMaya or GCash. Pwede rin po tayo ng credit card. Pagka sa installment naman mga ka-famous, pwede po tayo ng uh, home credit, Salmon, and Skyro. Ayan mga ka-famous. One valid I D and one contact number lang para makapag-process tayo. Yun nga po yung sabi namin, uh, depende sa offer, pwedeng mababa lang ang down payment or zero down payment. Kaya ano pang hinihintay nyo mga ka-famous, naka-promo sale po tayo ngayon sa mga unit na yan. Until December thirty-one lang yan mga ka-famous. Ayan, pagka nag-cash payment kayo, big big discount tayo ngayon. Uh, pagka sa installment naman, may discount pa rin pero hindi na siya ganun kalaki sa same price niya. Ayan. Uh, kung gusto nyo magpa-C O D mga ka-famous, pwede kayong mag-message sa aming Facebook account or tumawag lamang sa aming contact number sa zero nine four seven, three eight six seven, eight nine four or sa landline number na zero four seven, two two two, nine nine four two. Ayan, marami pa tayong mga available dito mga ka-famous. Ayan, yung mga naghahanap po ng um, A T V, ayan, may available na rin tayo. Pwede rin installment yan mga ka-famous. Sa mga bike, ayan, pwede rin tayo ng, mga, ng installment yan. Meron na rin tayong Jamil Tri-Bike, ayan. Available na rin tayong Jamil Tri-Bike mga ka-famous. Ayan, may mga available pa din po tayong mga two wheels, three wheels, and four wheels. Ayan. Pwedeng mga installment yan mga ka-famous. Sa mga toy car, pwede rin po, ayan. Mga naghahanap po ng toy car, ayan, meron din tayo mga ka-famous.
Ayan, mga toy car mga ka-famous. Kaya ano pang hinihintay ninyo mga ka-famous? Habang marami pa tayong available na mga unit dito, uh, bike, e-bike, toy car, A T V, is mag-avail na kayo. Also, naka-promo sale din tayo. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Mag-visit na kayo mga ka-famous. Thank you for watching!
Yo, what's up mga ka-famous? Yan, nandito tayo ngayon sa Baloganon, Masinloc, Zambales. Yan. Ah, nag-deliver tayo ngayon ng ating unit na Astra electric bike. Naka one thousand watts, ah, one thousand five hundred watts na ang motor. sixty volts, twenty-five amperes lead battery. Yan yung ating unit. Bali, meron na rin siyang spare tire, yan, tsaka mini pan. May carrier na rin, no? Tapos meron na rin siyang Bluetooth speaker, yan. Bali, ito, ano to, ah, compartment, yan. Tapos meron na rin siyang ano, ah, compartment sa harap, yan. Meron na rin crown light, Bluetooth speaker, yan. Ito ang ating unit na Astra electric bike. Naka one thousand five hundred watts na ang motor. sixty volts, twenty-five amperes lead battery. Sir, bago ka magsusi, no? Ah, make sure na laging nakababa tong handbrake. Yan, no? Tapos, pag susi mo, ah, ready na yung unit natin, no? Bali, makikita sa panel natin, sir, yung indicator ng battery. Full charge siya ngayon, sir. Yan. Tapos, kilometer per hour natin, makikita rin dyan yung speed natin. Tapos, kilometer, ah, kilometer range, yung layo ng tinatakbo mo, nag-ano rin dyan, no? Tapos, ah, digital ah, volts ng ano, ng battery na yan, naka sixty-five volts ka ngayon, no? Tapos, busina. Yan. Tapos, yung wiper natin, ito. Yan. Tapos, signal light, sir, kaliwa. Yan. Tapos, kanan, ito, taas naman. Tapos, yung hazard natin, ito. Atake mo lang, atake, atake mo lang siya, no? Tapos, pag yan mo, ano lang, ah, push mo lang ulit. Tapos, headlight natin, yan. High and low, yan.
Oh, yung high beam niya.
Yan. Tapos, sa uh, drive reverse natin, sir, ito, no. Paliwanag ko natin. Drive reverse natin, ma'am, ah, sir, ito. Reverse natin. Meron siyang reverse cam. No. Pero bago ka mag-reverse, ah, full stop ka muna, sir, no? Full stop. Bago ka mag-reverse. Pag ibabalik mo sa drive, full stop ka muna bago ka mag-drive, no? Tapos, ah, Bluetooth speaker natin.
Hindi ba pwedeng yellow too?
<laughs> Tapos, ah, isa pang ano, isa pang pindot, ma'am, para mag-Bluetooth siya. Yan. Tapos, ah, yung ilaw natin sa taas, crown light. Yan.
May namang ilaw yan.
Tapos yung ano natin ma'am, ah, low, medium, high natin na speed natin na ano. Paliwanag dyan ma'am, ah, limiter lang po yan. No? Once na naka-low ka lang, yung takbo mo, ah, kahit iapake mo siya, ang takbo mo lang dito is nasa fifteen to twenty kilometers per hour natin. No? Pag nasa medium naman po, nasa twenty-five to thirty. Ang high speed natin ma'am, nasa forty po, forty-five, no? forty to forty-five.
So, pag i-change mo yung speed mo,
Ah, tataas din yung ano mo, ah, kilometer per hour mo, yung speed mo na ma'am, no? Pero ito ma'am, kahit umaandar ka, pwede mo siyang ilipat-lipat, no? Kaya pwedeng kahit magsusi, ano, pagkasusi mo, ah, pagkasusi mo, kahit naka-high siya, okay lang po yan, no?
so yung reverse and drive lang ang inapos
Kahit naka-medium ka, okay lang po, no? Tapos meron siyang brake sensor, ma'am. Once na nakaapak ka rito, di siya andar.
Oh.
Yan. Yan, no? Bali meron siyang brake sensor, no? Tapos, ah, aircon. Ayan. Tapos, ma'am, kung ayaw mo magsusi, pwede ka naman sa keyless. Yan.
Keyless entry.
Ah, remote.
Okay.
Pindutin mo lang tong gitna na sunod-sunod. Yan, okay na po. Nagbukas na siya na. Tapos, ang pagpatay lang po sa taas lang. Yan. Tapos, anti-theft alarm. Once na ginalaw nila yung e-bike mo, ma'am, eto, tinulak nila. Yan. Mag-a-alarm siya, no? Tapos, pangalawang alarm niya ulit, uh, ma'am, uh, mag-alak niya yung gulong niya, no?
Oh.
Uh, mag-alak na. Hindi mo na siya may tutulak. Yan. Yan.
So, may anti-theft.
Tapos, ang pagpatay lang po, taas.
Ang ingay.
Taas lang din. Yan. Halimbawa man, nagbukas ka sa remote. Tapos, sa susi, hindi mo siya mapapatay ng susi, no? Yan.
Ah, kailangan yung remote lang.
Pag susi, susi. Pag remote, remote lang po, no? Tapos magpatay.
So, di baterya lang ang remote mo.
Eto, ma'am. Bali, hindi siya di battery to, ma'am.
Ano pala?
Bali, ano talaga to, uh, wala siyang battery to. Ang pinaka-battery niya, ma'am, yung nasa, ano, nasa relay niya.
So, hanggang kailan ang buhay niyan?
Agad din nasisira yung relay. Eto, meron to? Ah, meron. Meron pala, ma'am. Sorry.
Sabi ko siya eh.
Sorry, ma'am. <laughs> Tapos, uh, anti-theft alarm din. Ganun din, ma'am. Pag nag-alarm ka, pag nagsusi ka siya, uh, nususi mo siya, ganyan lang siya. Na.
So, kailangan yung remote lang talaga.
Remote lang talaga.
Okay.
Yan.
Very nice.
Tapos, sa pagka-charge nyo, ma'am, ganito, no? Turo ko na rin. Halimbawa, ma'am, nabawasan siya ng isa. Isang bar na lang, kamo na, ma'am, no? Pwede mo na siyang i-charge yan. No? Hindi advisable, ma'am, yung lolobati mo siya ng gusto hanggang pula. No? Hindi advisable. Doon nasisira yung battery natin.
Gaano katagal ang charging?
Pag sa pag-charge natin, ma'am, sa, sa isang bar natin, orasan mo na lang kahit, kahit mga two hours.
Two hours full na yan?
Uh, full na, no? Di baling hindi sa uh, di baling hindi sa ma-full charge, basta bawat gamit mo sa charge, okay lang yun, ma'am. Kaysa yung lolobati mo siyang gusto, yun ang hindi maano, hindi yun ang hindi maganda. Mm. Doon doon uh, doon siya masisira. Ito lang, ma'am, ah, lagi siya nasa taas, no? Yan. Tapos extension na lang po.
Okay.
Uh, red light pag ano na charging na po, no? Green light naman po pag full charge.
Red, green na pag full.
Full. Uh, tapos bali smart charger na rin siya.
No? Tapos meron siyang blower. No? Yan.
Para hindi mauubos.
Uh, pero kahit ganun, ma'am, uh, wag mo siyang ibababad, no? Para hindi rin lolobo yung battery mo. No? Para tatagal yung battery niya, ma'am, no? Ganun lang.
Walang gagamit na.
Oo.
Kasi mabantayan pag nag-charge.
Opo. Pag ano, hindi mo lang siya gagamitin ng ano.
Two hours lang naman eh. Faster.
Oo. Tapos, ma'am, ah, ito pa. Meron na. Sakaling ma'am, hindi mo siya gagamitin, i-stock mo siya. Ah, isang linggo, isang buwan, isang taon, o higit pa, no? Pupunta ka ng Boracay, no? Mag-beach ka. Bubunutin mo lang ito, ma'am.
Okay.
Ayan. Ah, para lang hindi siya mag-discharge, no? Ayan. Pero kung pang araw-araw lang naman, kahit hindi mo na siya bunutin, no? Mga ano lang, ah, one week, isang, isang buwan, mga ganyan, pag hindi mo siya gagamit. Tsaka mo lang siya di-discharge, no? Tapos, yung ating compartment. Mamaya na to. Compartment, yan. Yan.
Akala ko may gold bars.
Yan.
Lalagyan ng
Uh, tapos meron, meron pa sa harap. Yan, meron pa rito, meron pa rin. Tapos meron pa rin dito, ma'am. So, pag ibabike mo, ganun lang, ma'am. No? Tapos, uh, tubeless na yung mga gulong natin, ma'am. No? Tapos, sa mga preno po, para lang din sa motor, ah, uh, kahit sa gitna ka na lang mag, ano, adjust, para sabay na yung dalawang gulong niya, no?
So, gaano yung kaka, yung capacity niya, yung weight capacity
Weight niya, nasa four hundred to four, uh, four hundred to fifty, uh, four hundred fifty.
kilograms?
Oo.
Kilograms.
Kilo. Tsaka bago ka mag-charge, ma'am, ah, pagpahinga mo muna siya ng mga ten to fifteen minutes. No?
Paano
Hindi, bago ka, bago mo siya i-charge. Para yung mga, yung mga wire niya, para mag-ano, oo.
I-rest mo
Tapos ganun din, pagkatapos mo siya mag-charge, fifteen minutes ulit o ten minutes, no?
bago mag-start.
Bago mo siya ulit gamitin, no? Okay. Sir, uh, certificate, uh, certificate of ownership lang to, no? Bali, kung sakasakaling ipaparehistro nyo sa, sa L T O, ito yung hahanapin sa inyo, no? Pati itong resibo, no? Bali, ano kasi to, uh, classification, no? Ibig sabihin, uh, pagkakilala ng unit nyo, no? Makikita sa certificate of ownership yung physical information, sir, no? Uh, four wheels, electric bike, uh, model name, Astra Pink. Tapos, battery serial, motor number, no? Tapos, yung six months nyo na replacement tayo, sir, bali ngayon mag-uumpisa, no?
Next start na siya.
Uh, start siya ngayon, no? Sa ano lang yun, sir, ah, battery, motor, tsaka sa controller, no? Tapos, ang di lang kasama, sir, yung charger, no?
Ah.
Bali, ingatan nyo na lang siya. Depende kasi sa paggamit mo, no? Iwasan nyo na lang siya mabagsak o kaya, yon, mas maganda, ma'am.
Bubunutan ko pa rin.
Ah, iwasan nyo na lang pong mabagsak. Tapos, ah, mabasa.
Paano mababagsak?
Pag nabagsak, ma'am, pag na ano, ah, aksidente na nabagsak mo siya, yon, iiwasan nyo na lang yung ganun, no?
Iba ka pa rin, nakakabagsak.
Lagi nyo na lang siyang i-secure, no? Tapos, no home service tayo, no, sir, no? Ah, opo.
Ah, dadalhin na.
Bali, yung lifetime service warranty nyo, sir, ma-avail nyo lang siya doon sa shop namin, no? Ngayon po, kung wala po kayong kakayanan na dalhin doon, pwede naman namin siya kunin dito. Pero meron po kasing bayad na transfer, no?
Gaano kamahal yun?
Hindi natin alam kung magkano, ma'am. No? Tapos meron po siyang contact number dito, ma'am. Yan, no? Tapos, pag wala po kayong, uh, di po sila sumagot dito, meron tayong Facebook page. Yan, no?
Ano?
Ah, P M lang po kayo. Meron po sasagot sa inyo, no? Tapos, papirma na lang po ako. Yan.
Hindi na to.
Ikaw po ba gagamit, ma'am?
Siya yung aming pinag.
Hindi ko mamaya pipicture namin, ma'am.
Ay,
Eh, ikaw nagpirma, ma'am.
Sarili.
Hindi, hindi, okay lang po yan. Okay lang po yan.
Pero gamit niya.
oh yeah, yung, paano yung ano, yung i-register namin?
Pwede namin dalawa kayo, ma'am.
Ay,
Kung, hindi, ma'am, kung sakali lang naman po kasi.
ano?
Kung sakali na ipaparehistro niyo siya.
Pero required na i-register.
Ito ang hahanapin sa atin. Ito, record naman. Ah, hindi naman, ma'am. Hindi pa natin masabi yun, ma'am, kung record talaga.
Wala pang law. Ay, may pasahero ka? Aba, may pasahero ka.
Every turn, every mile, hatid ay saya, hatid ay smile. Eco-friendly, abot kaya. Famousso sa'yo ang panalo talaga. Famousso, hey! Innovation runs on electricity. Famousso, yeah. Our future it is electric, surely. Sparkle lang sa bawat ride. Famousso.